What's up guys? Good day. So for today's video nga po ay pinaayos ko yung ilaw ng aming motor. Ay, hindi pala amin. Motor lang pala niya. So yun nga, pinaayos ko at pinakabit ko na din po yung salamin. And tinuro sa akin ni kuya dyan kung ano ba yung sakit ng motor na ito. So yan, sabi niya na baliktad-baliktad yung pagka, ano, pagkakabit ng may-ari niyan. And then, yun, napad trip pa ako. Binad trip niya ako talaga, nanggigigil ako. Siya na nga, inayos ko na nga yung motor niya, pinapagalitan niya pa ako. Diba? What a life. Parang, ako na nga yung inutusan, ako pa yung pagalitan. Sabi ba naman sa akin, <laughs> ikwento ko na ha, huwag na daw pag ganyan-ganyanin, huwag na baklas-baklasin, ibalik na lang daw at umuwi na ako. O see? Tapos, naayos naman talaga yan. Ayan, umilaw na, diba? Buti nga hindi ka gumasta sa ilaw eh. Buti talaga at mahaba ang pasensya ni kuya, yan yung gumawa. Talaga sabi ko, ay, ibalik na lang daw kuya. Kasi ayaw na daw niya, ganun. Sabi niya, eh, testing lang natin ate, ganun. So, buti na lang at mahaba ang pasensya ni kuya talaga. Kasi kung hindi, ay, yung iba niyan, sige, ibalik na natin to. Ganun din naman ang gusto pala ng may-ari niyan. So, yun lang. <laughs> Naano talaga ako, mm. Pero pinipigilan ko din talaga yung inis ko eh. Kasi, eh, diba? Ikaw na nga yung inutusan na ipaano yung ilaw niyan kasi kukunin na yan. Tapos nung inayos na, nandun na, ipabalik na lang daw, wag nang anuhin kasi iba na lang daw mag-aayos niyan. Para yan, move on. Naging okay naman siya at yan, ibinalik na. Yung ano na lang niyan is yung kanyang um, preno. Kasi pagka pinano siya, pinaandar siya, parang may something na tunog. And then, yun. Gusto ko sana ipa-check din. Eh, ayaw naman ng may-ari na ipa-check. Okay, go. Yun lang. Kinabit lang yung salamin na bago at saka yung ilaw. And then, yeah. Mga bababait din yung mga tao dyan. Kahit mga barkada lang nila, nag-ano, yan, tinutulungan nila. Pero, yan si kuyang nakaitim, tsaka yung kaninang may kulay ang buhok. Yan lang yung siguro yung nag-work dyan sa shop na yan. Pero yung naka-blue na yan, kaibigan lang nila yan. And, yan, help-help na yan sila. Which, ano na, tutulungan, tulungan, ganun. Nabubulol na ako.
And then yan, chine-check na din yung ano, yung ano sa likod, yung, ano ba tawag doon? Um, battery. Battery na sa likod. So, yan, di ba? Umilaw na. Tapos, gagalit-galitan pa yung isa dyan. Talaga naman. So, yan, niikot lang ni kuya yan kasi nga i-check yung kanyang tunog nga. And then, yan, dyan pala ako nagpagawa. Yan na, yung salamin na in-order. At, yan. Thank you so much kila kuya. Dahil naikabit ng ayos and yeah, fifty lang yung siningil nila sa akin. And then, sinobraan ko na ng dalawang bente. Yan lang. Bye!